Hi guys, gumawa ko ng video kasi may nabasa ko kanina. Ang sabi niya, sayang lang naman ang pera sa life insurance. Baka kasi kaya niya yung nasabi kasi hindi niya napakinabangan or hindi niya nagamit yung benefit. Pero ang tanong ko kasi doon is, gugustuhin mo ba na magamit agad yung benefit ng life insurance? Pero anyways guys, may good news ako sa inyo kasi si FWD, meron siyang zero waste policy. Ibig sabihin, if ever na healthy ka at hindi mo magamit yung benefit ng life insurance is 100% ibabalik ni FWD sa'yo yung lahat ng naihulog. Okay, bibigyan ko kayo ng example kung paano siya gumagana. Halimbawa, ito si Joe, 30 years old, siya yung client ko. Tapos, kumuha siya sa akin ng health cash insurance. So, naguhulog siya ng 2,500 pesos monthly. And ang coverage niya is 700,000 pesos for life insurance. Ayun yung mapupunta sa family niya. Tapos, meron siyang 3 times claim ng major critical illness kasi nga nakafocus siya sa ating health, 700,000 pesos times 3. And meron siyang claim for minor critical illness. And hindi lahat ng insurance company ay nag-o-offer ng claim for minor critical illness. That's 20% ng sum assured, so 140,000. And halimbawa lang na si Joe ay naging healthy at age of 75, 100% nung nahihulog ni Joe ay ibabalik sa kanya. Ang maganda rito sa plan na to, meron kang choices. Pwede ka magbayad ng 5 years, 10 years, o kaya 20 years, depende sa budget. Sige, bigyan natin example. Si Joe na naguhulog ng 2.5 monthly ay nagkasakit. So, na-hospital si Joe. After a year, ang nahuhulog niya na ay 30,000 pesos sa 2.5 month. Na-diagnose siya ng critical illness at ang naging bill niya sa hospital is 350,000 pesos. Mabuti na lang si Joe ay may HMO. So, sabihin na natin ito yung HMO, na-cover niya yung 300,000 pesos. Again guys, kasi si HMO, ang binabayaran niya si hospital. Si insurance, ang binabayaran niya si client or si Joe. So, na-cover na yung 300,000 pesos. So, may balance pa ngayon si Joe ng 50,000 pesos. Dito, meron siyang 3 times claim ng critical illness. Makiklaim niya na yung isa. So, makakuha si Joe ng 700,000 pesos. Good as cash niya makukuha 700,000. Mapupunta kay Joe. Yung 50,000 ibabayad niya sa hospital, which is yung balance niya. Tapos yung 650,000 na cash, pwede niya magamit pang recovery, pwede niya magamit pang tapal doon sa mga bills niya kasi most probably hindi na makakatrabaho si Joe eh dahil nagre-recover siya, and pwede niya rin magamit pang tuition ng mga anak niya para hindi mag-stop. So that's the power of insurance. Ang maganda pa dito, since meron tong premium waiver, kahit 30,000 pa lang yung naihulog ni Joe in one year, si insurance company na yung bahalang magtuloy yung insurance niya. So sila na bahala magbayad ng 2.5 month kasi intact pa rin yung life insurance ni Joe kahit nakaklaim na siya ng critical illness. 'Di ba? Sino may ayaw nun? That's the power of insurance. And itong plan na to guys, this is the best traditional plan in the market as of now. Sige, bibigyan pa kayo ng isang scenario. For example, si Joe is na-deads. Again, sabi ko kanina, intact pa rin yung life insurance niya. So, mapupunta yung 700,000 Pesos na life insurance benefit sa family ni Joe just in case na mawala siya. Pero what if healthy si Joe, hindi siya na hospital, hindi rin siya nagka-critical illness, at the age of 75, 100% nung naihulog niya, ibabalik sa kanya ni FWD. Again guys, this is the best traditional insurance in the market as of now. And most of my clients kasi ito rin talaga yung kinukuha kasi yung iba allergic sa VUL eh, yung mga may mga investment investment. Gusto nila very simple. Lahat to guys guaranteed. So walang nababago-bago dito. Fix lahat yan and fix na may 100% return ka. So guys, kung katulad ka ni Joe at gusto mo ng peace of mind, message mo ko. Okay guys, if you have questions, mag-comment ka lang dyan sa comment section. Tapos, samahan niyo ako sa goal ko kasi sabi nila, based on records, 2% lang daw ang mga insured na Filipino dito sa Pilipinas. So, ang goal ko ay hindi tumigil hanggat hindi ko na-insure ang bawat Pilipino sa buong Pilipinas. Kaya, kita-kits tayo guys. Bye-bye!